Hello, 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 hello. Good morning mga guys. Yan, kami ay dito sa Jocas, Libjo, Batangas City at ang aking anak ay nagutom. Di pa daw siya na kumakain ng kanin kaya kami ay pumunta dito para mag-lunch. At ito nga yung gustong-gusto niya dito, yung pares gawa ng chili oil. Dahil sobrang sarap ng chili oil dito. Subukan nyo pag kayo ay napapunta dito. Daan kayo sa Jocas. Yan, malapit lang to, along the highway lang. And yun, sobrang sarap. Grabe. Ilang taon na ako ditong kumakain. Kasama tong matabang to. <laughs> Pero magda-diet na daw siya next year. So, yun guys, try nyo. Masarap to. Promise. Di kayo lugi. Dami pa ng toppings. Yun, sarap talaga. And then, sobrang anghang. Thank you for watching guys. At kami tutuloy muna ng kain bago ako maghatid sa batang ito. Salamat sa panonood. Enjoy your weekend. Love you guys. Bye-bye. Ay, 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 ay. Chok.